Hello po, mga kababayan, this is Nancy Bicolana uli. Usap lang po tayo sandali doon sa nangyaring privilege speech po ni Senator Marcoleta kasi talaga makikita po ninyo doon na talagang naiinis na talaga siya sa nangyayari at sa nangyayaring lakad ng investigasyon sa Senado. Kasi unang-una niyang nabanggit, magulo na. Magulo na tayo. Mayroon pa siyang nabanggit na sino bang natatakot kay Martin Romualdez? Kasi, mga kababayan, parang takot na takot silang magbanggit sa pangalan ni Romualdez. Ilan lang po nakapagsalita, ay nakapagbanggit ng pangalan niya. Una, si VP Sara. 'Di ba? Sabi niya si Martin Romualdez at Zaldy Co lang ang may hawak ng pera ng bayan. Kaya tingnan mo ang nangyari. Walang nakikinig sa kanya. Tinawag pa siyang, kumbaga yung, kumbaga may, di ba? Pangalawa, sinong nagbanggit, mga kababayan? Discaya. Yung Discaya po, nung naging Senate Ribbon chair na itong si Senator Marcoleta, ang bilis, within 3 days. 3 days yata yun, napagsalita niya ang Discaya. At ang Discaya nagbanggit, unang pangatlong hearing yata yun, nagbanggit na ng 17 senators na kasama doon si Romualdez at si Zaldy Co. Anong nangyari? Di ba? Pinapatanggal si chairperson ng Blue Ribbon, Senator Marcoleta. Pinapatanggal. May tumawag. Tatlong beses ko nga narinig yun at kinumpirma ni Senator Marcoleta. May tumawag, gustong palitan si Senator Marcoleta. Magaling ang patakbo eh. Magaling. Ayaw nila yan. Ayaw nila. O hindi naman pinalitan ni Chiz Escudero, then Senate President. O sinong pinalitan? Si then Senate President Escudero. O di damay si Senator Marcoleta. Basically, ang sabi ni Senator Marcoleta, ang nadamay si Chiz Escudero kasi siya ang ayaw magtanggal kay Senator Marcoleta as chairperson ng Blue Ribbon. Ayaw nila ng patakbo kasi dire-diretso, malapit na, madaling makuha, matumbok na. Kaso mo, mga kababayan, parang merong ayaw talaga. Ano ang tapos nun, ano nangyari? Ang gulo. Parang ang nangyayari ngayon ay bawat, wag kayong magbabanggit, banggitin nyo na lahat, wag lang si Martin Romualdez. Ito na po tayo dito sa video kasi itong parang talagang nainis na siya dahil nga sa anggulo na raw nila. Ito na po.
Mr. President, may we recognize a distinguished colleague from Tarlac and Pampanga, no other than Senator Rodante Marcoleta, Mr. President.
Senator Rodante Marcoleta is recognized.
Marami pong salamat, Mr. President. Ako po ay tumatayo ngayon para sa isang usaping pampersonal at pangkalahatang pribilehiyo. Ginoong Pangulo, ang gulo-gulo na po natin.
Yan.
Ito pong huling pagdinig sa Blue Ribbon Committee na kung saan ay lumabas po ang isang testigo na nagngangalang Master Sergeant Orly Guteza. Ako po ay nabansagan na kulang po sa kortesiya. Para sa akin po ay hindi po tama na nagpapasaringan po tayo ng ganun.
Diba?
Iisa po ang ating layunin. Hindi po tayo magkakalaban sa layunin na matuntun po natin ang pinaka-problema kung bakit nasadlak po ang ating bansa sa ganitong kalagayan.
No.
Hindi ko naman po kasalanan ako po'y hanapin ni Sergeant Guteza. Hindi ko po siya kilala eh. Hindi ko po kasalanan kung ako po ang hinanap niya at hindi iba. Nung pong makita ko po yung kanyang salaysay, ang sabi ko lamang po sa kanya ay, kung malakas ang loob mo talaga at naniniwala kang dapat mong gawin ito para sa iyong bansa, dalawa lang ang pwede mong gawin para sa akin. Ipanotaryo mo yan, at kung malakas ang loob mo, bukas ng umaga bago mag alas 9, kailangan nandun ka na sa Senado. Alam po yung notaryo, para sa akin lang po yun eh. Gusto ko lamang siyang testingin kung talagang totoo nga ang kanyang mga gustong banggitin. Ang pinakamahalaga po ay
Sinabi ko na po yan sa last upload ko, di ba? Nasabi ko, yung pinanotaryo yun para kay Senator Marcoleta. Pero yung kanyang sinumpaang salaysay, walang peke doon dahil yun din naman ang dinala niya sa Senado, yun ang binasa niya, yun ang sinumpaan niya. Bakit po hindi ninyo maintindihan yan? Bakit niyo inaatake si Master Sergeant Orly Guteza? Wala naman po siyang mapapala dito. Sinabi lang niya para sa bayan. Bakit po siya ninyo inaatake at gusto pa ninyong i-background check? Binackground check niyo po ba yung mga ibang witnesses dyan? Bakit po yung mga ibang witnesses dyan na mga nagnakaw, nangurap, tiwalang-tiwala na kayo at agad silang pinaniniwalaan? Dahil sila nagsangkot ng mga senador at hindi ang congressman?
Di ba? Bakit siyang inaano nyo? Wala naman, wala, hindi naman nagnakaw. Wala naman siya mapapala dyan. Ay, actually, mayroon ngang hindi nga maganda eh, dahil yung kanyang kalayaan ay ito na, dahil hindi na siya makita, di ba? Oh, masasadlak pa sa ano sa kadelikaduhan ng kanyang buhay, ang kanyang pamilya. Yung kanyang kalayaan mababawasan. So anong inaatake ninyo dito sa Marine Sergeant Orly Guteza? Nothing except that minensyon niya ang salitang Martin Romualdez. Di ba? Yung maliit ang inatake, yung notaryo. Di ba? Again po, itong babae na to, itong senador na to, itong abogado na to, according po kay former Congressman Mike Defensor, nalaman niya raw, di naman sinasabing positively, na itong abogado na to na nagtanggi na siya raw ang gumawa nung ano, nung siyang nagnotaryo, ay nagtatrabaho, I'm not positive, I don't have document, sinabi lang ni Congressman Mike Defensor na I think she's working, parang empleyado siya ng gobyerno. Nagtatrabaho po siya daw sa BJMP, Bureau of Jail Management and Penology. Bakit kamay niyo nagnunotaryo sa labas?
Haharap siya, tatayo, at susumpa sa kalagitnaan ng pagdinig. At doon ay pakikinggan natin. At doon ay sama-sama natin siyang i-interpellate. Tatanungin. Nakita naman po ninyo kung paano niya sinasagot ang bawat tanong.
Yeah.
Walang pag-aalinlangan. Siya lamang po ang natatangi na testigo na kumonekta sa pangalan ni Zaldy Co at Martin Romualdez.
Yeah.
Wala nang iba.
Yeah. Correct.
Ngayon po siya ay nahaharap sa napakaraming pasaring din.
Yeah.
Bakit po ako'y walang kortesiya? Hindi po ba ako'y humingi ng panahon sapagkat hindi ko naman po alam kung talagang darating siya nung araw na yon, kaya hindi na po ako nagsabi. Gusto ko talagang paniwala ang darating siya. Dumating nga po siya. Kaya ko siya inilabas. Pero kung pag-uusapan po ay kortesiya, balikan po natin ang mga nangyari. Nung ako po ay chairman pa ng Blue Ribbon Committee, nagkaroon po ng pagdinig. Unang pagdinig ay August 19, 2025. Isang araw bago po nagkaroon ng pagdinig ang Blue Ribbon Committee, ang ating pong kasama, si Senator Lacson, ay nagkaroon po ng posting Sa Twitter po yata ito, hindi po ako sanay dito eh. Babasahin ko po, August 20, 2025. The Senate Blue Ribbon Committee hearing yesterday is akin to the cart going ahead of the horse.
Di ba?
Had the cart waited one day, it would not have missed the details of the truth about the many substandard ghost projects and more that will be exposed in my privileged speech today. Yun po ba ay courtesy din? Sa akin pong palagay, hindi dapat po nagkaroon ng ganitong pagpapasaring.
Di ba? Kailangan pa po bang magparinig si Senator Lacson tungkol dyan? Professionally dapat sila sila na lang mag-usap. Pero gusto niyo siguro talagang i-discredit o gibain si Senator Marcoleta. Kaya imbis na kayo-kayo mag-usap, ilalabas ninyo sa media. Dahil kasama ninyo ang media, dahil kayong kinakampihan ng media eh, di ba? Oh, di ba silang sabay-sabay silang umatake dyan sa ano sa pagnotaryong peke daw? Oh, si Lacson din. Background check daw. Kaya Master Sergeant Guteza. Ito rin si Erwin. Oh. Di ba? So, bakit hindi kayo magtrabaho? Kayo-kayo nandyan eh. So, bakit magpaparinig-parinig kayo? Para kayong, hindi naman na kayo bata. Nasa 70 ka na yata eh. <laughs> Di ba?
Alam ko po ba kung sino-sino ang tatayo para mag
Parehas lang tayong matanda, sir. Hindi mo na kailangan lumabas-labas pa. Nakakahiya yung ginagawa mo na nagpaparinig ka. Diretsuhin mo na si Senator Marcoleta kung ano man yan. Hindi yung dinadala mo pa sa media. Yun ang nakakainis. Yun ang madalas na ginagawa ng dilaw ni Boying at kayo din. Pari-pareho na kayo. Pamilya ng pamilya. Kaya walang nangyayari, walang natatapos. Puro pamilya.
deliver ng privilege speech. Matagal ko na pong sinabi noon kung kailan po ang pagdinig. Wala po akong itinago. Ngunit kung sasabihin na kung naghintay kami ng isang araw, ay mas marami pa sanang mga detalye at katotohanan ang naihayag. Hindi po ba sinabi ko sa inyo noon, mismong Pangulo ng Republika ng Pilipinas ang nagbigay sa akin ng USB na nandun po lahat ang mga proyektong pinaghihinala na ghost projects. Ayaw ko lamang pong ilabas ng isa-isa sapagkat sa aking pagkakaalam noon, Ginoong Pangulo, mali din po yung binigay ng mga coordinates sapagkat ang pinagbasihan nila yung MYPS, hindi yung PCMA, na palagi ko pong binabanggit. Sa mga kapatid, kahit na po yung mga binanggit na projects ng ating kasama, salig po sa mga maling coordination eh. At saka konti lang, pinili lang. Nagkataon lang po maganda nga talagang pagkakapresent sapagkat eh, kulang na lang po yung cinematography at saka screenplay. Eh, kung meron pa lang sanang sound effects, baka nandun yun eh.
Huwag po sana ganun magpasaringan tayo. Iisa po ang layunin natin dito eh.
Tama.
Yung matukoy natin kung sino ang merong utak dito. Na ngayon po ay unti-unti na pong naihayag. Sino bang natatakot kay Martin Romualdez?
Oh, sila. <laughs>
Marami po siguro dito sa kapulungan ito. Pero hindi ako natatakot kay Martin Romualdez. Ngayon po, kino-question po yung notarization
Yan.
ng statement ni Guteza. Dahil yung babae po, yung abogadong babae, nag-notarize, tinalikuran po niya yung kanyang signature, yung kanyang pirma. Nandyan po ba yung assistant natin para ipakita po natin? Ayan po yung huling bahagi ng dokumentong ninotaryo doon sa opisina ng abogadang babae na ngayon ay tinatalikuran niya ang kanyang pirma. Doon sa right side po, ayan po yung ninotaryo sa dokumento ni Guteza. Yung kaliwa po ay iba pong dokumento. Tingnan po ninyo yung pagkakahawig. Ibig po ba ninyong sabihin, Ginoong Pangulo, yun pong notarial details, yun po yung kulay blue, na kung saan nandyan yung PTR, nandyan po yung MCLE number, nandyan po yung kanyang roll number, yung kanyang address. Nakuha po ba ni Guteza mula sa opisina ng abogada at in-stamp niya? Pagkatapos po yung detalye na nasa bandang kaliwa na kung saan makikita nyo document number, page number, book number, series of 2025. Makukuha po ba ni Guteza mula sa libro, mula sa notarial register ng abogado? Paano niya makukuha? Tingnan po ninyo yung kabila, ganun din. Bakit po natin hahanapan ngayon si Guteza at sasabihin pa natin dahil lamang tinalikuran ng babaeng nagnotaryo ang kanyang pirma? Pangkaraniwan na po kasi, Ginoong Pangulo, kahit pumunta kayo sa maraming lugar na kung saan nagnunotaryo, hindi nyo po makikita ron ang abogado. Iaabot nyo lang sa kanyang papel ninyo, pagkatapos isosoli niya sa iyo, pagkatapos niyong magbayad. Itatanong po ba ni Ginoong Guteza bago siya umalis? Tatanungin po ba niya doon sa babaeng kausap niya kung sino man yun? "Madam, kayo po bang may pirma nito?" Wala pong ganun eh. Ngayon, kung tatalikuran po ng abogado na yon ang kanyang pirma, ako na po mismo ang magdidirect ng prosecution sa kanya para ma-disbar siya. Sapagkat ginagamit po niya yung opisina na yon.
Ayan. <laughs>
Pakita po ba natin, pwede po natin ipakita yung opisina, yung kanya. Ayan po yung kanyang lugar.
Oh, ayan.
Ang opisina po niya ay sa Ermita, ngunit yan po ay ginagamit niyang address. Ayan po makikita ninyo. Notary Public 24/7. Ibig niyo sabihin, nandyan at hindi na natutulog yung abogado na yan. Sigurado, sigurado meron isang tao dyan na pumipirma. At ginagaya na lamang ng kanyang staff o secretary yung pirma niya. Ganyan po palagi. Kalakaran. Kalakaran, ngunit hindi tama. Sapagkat sa batas po ng notaryo, kailangan nakaharap po yung magnunotaryo sa nagpapanotaryo.
Bakit po niya ngayon sinabi na hindi niya pirma yon? Maaaring hindi niya pirma. Ngunit hinayaan niya kung sino man ang taong yon na ipirma yung dokumento. Kagaya po ng nasabi ko, naging moot and academic na po yung notaryo. Sapagkat ang tao ay tumayo sa ating kapulungan. Binasa niya yung kanyang statement. Yung mga bayarang media nga po, sinasabi pa eh. Kino-coach ko pa eh.
Ayan, na naman.
Bakit ko po siya sinabihan na dahan-dahan siya? Dahil po nung panahon na binabasa niya na yung kanyang statement, sinusundan po namin yung kanyang binabasa. Binigyan ko po ng kopya ang chairman ng Blue Ribbon Committee. Binigyan ko ng kopya ang ating Senate President at yung aking katabi si Senator Gatchalian dahil apat lamang pong original ang meron kami. Yung binabasa pala niya ay Xerox copy kaya may naputol sa baba.
Putol.
Gusto ko lamang pong ma-record ng totohanan. Dahil doon sa umpisa po niya, merong isang linya po siyang nalaktawan. Alam po ito ng mga kasama natin na sinusundan po habang binabasa namin. Doon sa pangalawa po, dalawang
Yes, mga kababayan, di ba? Hindi ba sinabi niya? Di ba sinabi ko, kung talagang i-coach yan, napakaano naman ninyo, talaga naghahanap lang kayo ng na magagawa, magagamit para siraan si Master Sergeant Guteza at Senator Marcoleta. Yung sinasabi niyong kino-coach, di ba? Ay nandun si Sotto, nandun si Lacson, nandun sila. Bakit niya i-coach sa harapan nila? Talaga kayong mga media kayo. Di ba? Makahanap lang kayo ng masisira. Bakit kayo ba talaga ay okay lang sa inyo na kinukurap ang pera ng bayan? Di ba? Ayaw niyo ba talagang tumulong na mahanap kung sino talaga ang punot dulo nito? Lahat na lang kino-coach. Walang courtesy. Fake ang notaryo. Lahat na lang po. Yan naman, hindi naman tama. Dahil alam nating nagpaalam siya. Lahat yata naman tayo nanonood. At yung hindi po nakapanood, nakita po namin sa Senate hearing, nagpaalam si Senator Marcoleta dito kay Lacson. Hindi po niya kino-coach.
Linya naman po ang nalaktawan niya. Kaya gusto ko lamang pong maging maayos ang pagre-record ng kanyang statement. Ano po sabi ng mga bayarang media? Hindi ko naman po nilalahat. Kaya ako po hindi nagpapa-interview sa kanila eh. Alam ko po ang karakter ng ating media ngayon. Nakakaawa na po ang kalagayan.
Binanggit na po ng dating Senate President ang nangyari do sa statement ni Discaya. Siya ang kauna-unahang nagbigay ng statement na kung saan binanggit ang 17 congressmen. Ngunit nakakapagtaka, hindi na po natin tinutuntun yung 17 na yon. Kagaya nga sinabi ng Senate President, napupunta na, natutuon na yung pagtuntun sa mga kasama natin dito.
Hindi na. Correct.
Bakit po? Natatakot ba tayo kay Martin Romualdez? Siguro po, yung iba sa inyo natatakot. Ginoong Pangulo, naghalo na po ang balat sa tinalupan.
Ayan, Naghalo na.
Bakit po? Ngayon ko lamang po nakita sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Nandun po yung Justice Secretary. Hindi pa po natin natatapos na pagtatanungin yung respondent, yung resource person, na tayo po ang merong legal and physical custody.
Ayan.
Hindi ko maintindihan kung bakit dadalhin niya sa kanyang opisina at pagbalik niya, meron na siyang supplemental affidavit.
Di ba?
Ano po ba itong nangyayari sa atin? Meron na ba tayong alituntunin? Meron na ba tayong agreement sa pagitan ng DOJ at ang pag-imbestigang ginagawa natin sa Blue Ribbon Committee? Hindi ko na po maintindihan kung ang Blue Ribbon Committee is the investigative arm of the Department of Justice. Ang sabi ko po nung nasa ikalimang pagdinig pa lang tayo, sapagkat nakikita ko na po ito, kaya po naghangad pa ako sa ating chairman noon na sana'y paraanin niya ako, meron lang akong gustong isang guni muna at pag-usapan sana muna. Eh, hindi naman po ako nabigyan ng pagkakataon, kaya nagkaroon pa po ng konting sagutan doon. Ito po yung gusto ko sanang ayusin muna, pag-usapan muna natin. Lalong-lalo na po ang kaugnayan natin sa bagong tatag na ICI, Independent Commission on Infrastructure. Ano po bang ugnayan natin dito? Hindi po ba tayo mag-uusap muna? Hindi ba tayo gagawa ng regulasyon muna?
Di ba?
Meron po tayong mga doktrinang isinasaalang-alang. Nasaan na po ang institutional boundaries?
Parang si Romualdez na nga ay ang, di ba sabi ko, I think long time ago, parang si Romualdez na ang may hawak sa Senado ever since nagpalit ng Senate President.
Nasaan na po ang separation of powers? Nasaan na po ang system of checks and balances? Di ba natin isasaalang-alang ito?
Wala na.
Na dalawang tao lamang po ba ang mamamagitan sa pagitan ng mga institusyon na ito? At mawawala na po kami sa picture? Are we supposed to be kept in the dark, Mr. President?
Yeah. <laughs>
Yung po, kung ba sinabi ng ICI na isa sa kanilang mga poder, kapag ka nag-request po sila, makakakuha sila ng impormasyon sa House of Representatives, sa Senate, sa Korte, sa Sandiganbayan, at kahit sinong otoridad. Ibig ba sabihin wala na tayong opsyon na tumanggi? Kailangan po natin pag-usapan muna yon. Ang nangyayari po eh, sabog-sabog na po eh.
Yan.
Baka nga yun ang isang dahilan kung bakit nag-resign po yung adviser na si Mayor Magalong ng Baguio.
Magalong.
Yung pong mga pasaring, ito po yung nakakapagbigay sa atin ng hindi naman kailangang pag-aaway-away o pag-aalitan.
Correct.
Hindi po maganda sa ating panig ito.
Hindi.
Tingnan lamang po natin yung interview sa DZMM ng ating kasamahan, chairman ng Blue Ribbon Committee, ng mga host ay si Victoria Tulad at si Christian Yosores noong September 28, 2025.
Ayan.
Ang tanong po nila, ilang hearings pa ang nakikita ninyong gagawin ninyo? Ang sagot po ng ating kasama, Senador Lacson, yun ang hindi ko pa masabi. Dahil kung may bagong lumalabas na mga testigo at masustansya yung sasabihin, meron pang mga kakulangan na dapat na mapunuan, eh, magtawag tayo ng pagdinig. Tama naman po yun. Pero ito pong pangalawang saknong, ang sabi po, pero kung paulit-ulit lang at masa-sidetrack o kaya palihis yung direksyon ng inquiry, eh yun ang i-assess namin kasi medyo lumihis na.
<laughs>
Ano po yung lumihis? September 28, dito lumabas si Master Sergeant Orly Guteza. Lumihis po ba o dumiretso? Mula kay Zaldy Co, ikinonekta po niya kay Martin Romualdez.
Correct. <laughs>
Sa akin palagay, dumiretso po, hindi tayo lumihis eh.
Yeah.
Pagkatapos tinanong pa po, do you think po coach po si Guteza? At iba pong observation baka si Senator Rodante Marcoleta dahil parang sinabihan siya nung nagbabasa siya. O nalimutan mo, balikan mo itong paragraph na ito.
Hindi.
Naipaliwanag ko na po kung bakit ko lamang siya sinansala at sinabi kong balikan mo sapagkat meron nga po siyang nalalaktawan base po sa sinusundan namin na binabasa niya na dokumento. Ang sagot po ni Senator Lacson, medyo natawa pa nga siya, kayo nang humusga sa lahat ng yan.
Diba?
Eh tayo nag-viral na. Siguro, ang sasabihin ko na lang, yung hula nyo, yun ang hula ko. O hula ko, hula nyo. Parang your guess is as good as mine.
Diba?
Hindi po maganda yung inference eh.
Yep.
Parang
Parang sinang-ayunan mo yan, parang pagko-coach nga. Ito si Senator Lacson, ang hilig niya talaga yan. Natandaan ninyo noon na pinuna din siya ni Senator Marcoleta, nagpa-interview siya kay Pinky Webb. Doon niya sinasabi na mas naniniwala ako kay Hernandez, kay Bryce, kaysa sa Discaya. Bakit ba ka nagsasalita ng ganyan? Eh, ikaw ang chairperson ng Blue Ribbon. Diba? Tapos ayan ka na naman. Parang gusto niyo lang talagang magkaroon ng mantsa sila Master Sergeant Guteza at Senator Marcoleta. Dahil ikaw mismo, Senator Lacson, gusto mong ipa-background si Master Sergeant Guteza? Kung tutuusin, siya po ang hindi nagnakaw.
Wala po siyang mapapala sa ginawa niya. Actually po, siya ang mawawalan. Ang kanyang kalayaan. Ang kanyang mga pamilya pwedeng malagay sa peligro. Di ba? Lumabas po siya para sa bayan. Ba't hindi nyo kayang gawin? Ba't hindi nyo kayang tingnan yan? Lahat kayo, pati si Erwin. Nagagalit tuloy yung mga ibang tao na imbes na ang imbestigahan ninyo ay yung nilalaman ng kanyang sinabi, ang binabanatan ninyo, yung peke daw na notaryo. Doon ka nakapokus. Bakit yung pinagpokusan mo? Lacson, yung notaryo. Kaliit-liit na bagay yun ang hinahanap mo, yun ang pinagpupukusan mo. Ano yan? Naku, baka mamaya palitan ka rin dyan.
Parang lumilitaw, kinoach ko eh.
Yeah, di ba?
Bilang isang abogado, magmula po nung ako'y maging abogado, ni inisip, hindi ko po ginawa yung mga bagay na ito.
Inggit lang sila.
Kumisan nga ako eh.
<laughs>
Hindi na abogado, sila pa yung nagsasabi eh.
Yeah.
Katulad po ni Zaldy Co. Ang sabi ko lang naman po eh. Matunog na yung pangalan niya. Napakaraming sources na nagsasabi, kumukonekta sa kay Zaldy Co, pwede ba natin siyang imbitahin?
Ayan din.
Ang sabi po, eh hindi na raw siya imbitahin because of interparliamentary courtesy.
Di ba?
Ang sabi ko po, ang interparliamentary courtesy hindi po nalalabag kung iimbitahin lang siya. Halimbawa, invitation letter lang. Nagawa ko po yun kay Congressman Toby Tiangco. Voluntaryo po yun eh. Kung darating siya, salamat. Kung hindi siya darating, okay lang. Ngunit, ang pinag-uusapan natin ay problemang kasangkot na po ang kinabukasan ng ating bansa.
Correct.
Sasabihin ba natin interparliamentary courtesy? Nakikinig po ang buong bayan. Tatakpan po ba natin ng dahil sa interparliamentary courtesy? Nakasulat po ba sa batas yun? Absolute po ba yun?
No.
Yun po yung aking ikinasasama ng loob eh. Hindi po tayo dapat mag-away-away. Iisa po ang ating layunin. Ang ating bansa ang pinakaimportante sa ating lahat. Bakit po kinakailangang ilihis natin? Bakit po tayo gagawa ng paraan para pagtakpan po natin ang hindi dapat pagtakpan? Ginoong Pangulo, ngayon po'y masasabi ko, si Master Sergeant Orly Guteza ay mas credible pa po kaysa sa marami sa atin dito sa kapulungan ito.
Yan.
Si Master Sergeant Orly Guteza, mas matapang kaysa sa mas marami dito sa ating kapulungan. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Ayan.